Magtrabaho ka! Yan. Yan ang banat na naman ni uh, dating uh, Presidente Duterte. <laughs> Hindi na yata updated o di kaya naman eh, nag-uulyanin na si Tatay Digong. Pero bago yan, kung bago lang po kayo sa aking channel, eh mabuti pa, mag-subscribe na po kayo. <laughs> Ay, biro lang ha. Kung uh, sa mga gusto pong mag-subscribe, pa-subscribe naman po. At kung maaari, paki-like na rin po yung video. Habang tayo naman po ay uh, nagtitimpla ng ating gatas ngayong umaga. Yan ang sarap uminom ng mainit. Lalong-lalo na ganito medyo nag-uulan-ulan. So magtitimpla muna tayo ng ating, ito po ay hindi po sponsor. So habang tayo po ay nagtitimpla, eh sige po, pakipindot na po yung subscribe button dyan. Paki-like na rin po yung video at uh, kung maaari, paki-share na rin po ninyo. <laughs> Oo, ayan. So may lalagyan natin ng konting uh, asukal. Ayan. Konti lang para ano, uh, iwas tayo sa masyadong maraming asukal eh. Lago, eto. Eto yung mainit na tubig natin. Yun. Halu-haluin natin ng konti para ano, mahirap higupin pagka sobrang mainit eh. So habang pinapalamig natin ng konti, yung ating uh, gatas pala, hindi kape. Eh dito naman tayo sa ating pag-uusapan. Alam nyo, muli na naman pong bumanat itong si uh, dating Presidente Duterte kay uh, Pangulong Bongbong Marcos. <laughs> Inuutusan, inuutusan si Presidente na magtrabaho. Parang kung uh, makapag-utos eh, akala mo siya yung boss talaga eh. Sa bagay, eh, tayong mga Pilipino, sabi nga ni Pinoy nung araw, ni President uh, Aquino nung araw, ano, kayo ang boss ko. Yan. Pero pinagtataka ko lamang mga kababayan, dati siyang presidente eh. Uh, kaya dapat alam niya papaano magtrabaho ang isang pangulo. Hindi kaya niya namomonitor ito? Hindi kaya siya updated? O kaya, gaya ng sinabi ko kanina, baka nag-uulyanin na. <laughs> Sa totoo lang po, eh, araw-araw naman ay uh, laman ng balita ang uh, bawat galaw ng presidente natin. Laman ng balita sa mga broadcast media, uh, sa mga social media, ano, kagaya ng YouTube, Facebook, ayan. At kung gusto mo talagang i-monitor si uh, Presidente Bongbong Marcos, eh manood ka lang sa R T V M, Radio Television Network o uh, Radio Television Malacanang. Ayan. Parang ang feeling kasi nito si uh, dating Pangulong Duterte ay uh, siya yung big boss ni uh, Pangulong <laughs> Marcos eh. <laughs> Kung makapag-utos, ganun na lamang.
Uh, teka, sandali. Panuorin nga muna natin yung video. At ang video na ito ay uh, nakita ko sa The Philippine Star. Yan.
Trabaho ka. Do not worry. Nobody but nobody is interested or are na tanggalin ka. It's a waste of time. Ganon, babalik na yan. Balita mo, Presidente, so what?
Yun, oh. Waste of time. Mm, pag-aaksaya ng oras daw. <laughs> Narinig niyo yun? Pag-aaksaya ng oras. <laughs> O kaya pagsasayang ng oras. Ala na nga ito. Oo, nag-uulyanin na nga yata itong si Pangulong Duterte. Si Pangulong, dating Pangulong Duterte. <laughs> Nakalimutan na niya na buong pamilya niya ay uh, noon pa sumisigaw ng Marcos resign. Uh, ano ba ito? Ano ba ito? Suko na ba kayo? Nag-concede na po ba kayo? <laughs> Kaya ganyan na kayo magsalita ngayon? Grabe, ano? Wala daw interesado na pababain sa pwesto si uh, Pangulong Marcos. <laughs> Bakit sigaw kayo ng sigaw? Yan, dyan sa may mga maisog ninyo. <laughs> Ay, nako, may mga placard pa nga eh. B B M resign. Ano yan? Kanyo. Pati mga rally nilang uh, maisog eh. Nalilimutan, <laughs> nakakalimutan na na may mga rallying ganyan eh. <laughs> Matanda na kasi eh. Ayaw pang uh, magpahinga si Tatay Digong. Baka nga talagang hindi na mapakali. Oo, balisa at uh, hindi na yata nakakatulog ng tama eh. Kaya ganito siya. <laughs> Kasalanan po ito ni uh, Trillanes at saka ni De Lima. <laughs> Masyado niyong tinakot si Tatay Digong eh. <laughs> Yung pinakamalaking bangag issue nila ay uh, hindi na naging epektibo eh. Wale, wale effect. <laughs> Kaya ngayon, eh, parang sumusuko na. O, eh, medyo ingat-ingat lang P B B M, ah, baka naman eh, ah, pinapakalma ka lang. At uh, baka mamaya mayroon pong ibang uh, niluluto itong uh, grupo or itong uh, kampo ni uh, dating Presidente Duterte. So ingat-ingat lamang, Pangulong Bongbong Marcos. Tataka nga lang ako eh. Bakit gusto nyo kasing uh, patalsikin o pabagsakin ang uh, administrasyon? Nakikita naman po ng taong bayan na napakaganda naman ng kanyang uh, performance. Ano? Oo, ang ganda ng performance niya. O, araw-araw napapanood natin yan sa R T V M. Sa totoo lang, ang dami nang uh, nagsasabi na sana kung pwede pa, bigyan pa daw siya ng uh, isa pang pagkakataon si uh, Presidente Marcos sa twenty twenty-eight.
Uh, labag naman po sa ating constitution yan, mga kababayan. Kasi hanggang anim na taon lang po talaga ang uh, term ni uh, President Bongbong Marcos at uh, obligado siyang bumaba sa pwesto sa taong twenty twenty-eight. At kung may mga ganyan gusto ng taong bayan na ma-extend yung Pangulo, yan po ay nagsasalamin lamang ng magandang pamamahala ng isang administrasyon.
Gusto ko siya magtrabaho kasi binoto natin siya. Magtrabaho ka dyan, paggawain mo para sa bayan. Ngayon, pagkatapos ng six years term mo, then makita mo na pagsalita ng tao, uh, we will give you the verdict whether or not you were worth the vote.
Oo nga, bayad siya ng taong bayan. Ano? Siyempre, eh, trabaho yan eh. Kailangan natin bayaran siya. <laughs> Pero nakita nyo naman kung paano niya gantihan o suklihan ang uh, ibinabayad sa kanya ng taong bayan. Di ba? Ayun tuloy, gusto pa ng karamihan ng uh, isa pang anim na taon. <laughs> Kayo man lamang po, Tatay Digong, ang uh, ganyan eh. Oo, yung grupo lang naman ninyo ang ganyan. Yung mga talagang uh, opposition ay uh, tahimik ngayon. Tahimik pa hanggang ngayon. Kasi nga, wala pa silang nakikita o napupuna or uh, i-oppose sa administrasyon. At napakaganda ang uh, itinatakbo at uh, nasa tamang direksyon naman ang administrasyong Marcos. Mabuti pa sana, o maganda sa inyo, Tatay Digong, eh manahimik na muna kayo para makapag-relax. Oo, lalo lamang uh, nauubos ang mga taong dati ay uh, nagtitiwala sa inyo, uh, sa inyong ginagawang ganyan. Laban o bawi. Laban o bawi ang inyong mga pahayag. Kahapon sinabi nyo, patalsikin si Marcos. Ngayon naman, hindi kayo interesado para mawala sa pwesto ang Pangulo. Kita nyo mga kababayan, pati yung uh, political party ni Congressman Pulong Duterte. Ayun, nung isang araw, umanib na sa kay uh, P B B M. <laughs> Yan ay isa sa mga patunay lamang na nawawala na unti-unti ang inyong mga kakampi. Oh, yan. Kakampi ba ang tawag doon o kampon? Bahala na kayo. <laughs> Nagulat pa ako sa isang post na nakita ko dito sa Pilipino Today. Pilipinas Today ba yan? Oh, ito, ito, ah, ito, ito. Ayan, nakikita nyo sa screen yan. Habang naghahandang lumikas sa mga taong taga Davao City, ano, dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan at uh, siguro ang magiging dulot niyan ay pagbaha, eh nagawa pang uh, bumiyahe itong dalawang mag-ama, si uh, Baste at saka si Tatay Digong. Yan, bumiyahe po sila papuntang Tacloban para doon sa Maisug Rally. June thirty po yun.
Na kung saan itong Maisug Rally na ginawa doon ay parang pangangampanya eh. <laughs> Ay naku talaga, Tatay Digong at Baste. Sana inuna nyo naman po yung uh, mga kababayan ninyo dyan. Narinig nyo, pagkatapos daw ng anim na taon, antayin na lamang ang uh, taong bayan para magsalita kung anong grado niya. Oh, kita po ninyo, gaya ng sinabi ko po kanina, hindi pa nga natatapos, dalawang taon pa nga lang, binibigyan na ng magandang grado ang Pangulo eh. Ngayon pa nga lang, nakikita na. Oo, ngayon pa lang, nakikita na ang kaibahan ni uh, Pangulong Marcos sa mga naging presidente ng bansa. Tahimik, pero gumagawa. Hindi mapagpatol sa isyo, pero focus sa trabaho. Mamamayan muna bago ang sarili. Kayo mga kababayan, anong masasabi ninyo? Sige, hala, comment na lamang po ha. Pero sa mga basher dyan, paki-comment naman po yung tungkol lamang sa napag-usapan, yung topic natin, ano, huwag naman po yung personal ninyo ako. Ngayon, sa mga nagsasabing ako po ay bayad, ni ultimo po pang kape o kaya panggatas ko po. Nakita niyo yung tinimpla ko kanina. Hindi po bayad ni Bongbong Marcos. Muli, maraming maraming salamat sa panonood mga kababayan. Sana po, huwag niyo pong kalimutang i-like yung video.